Mic check, mic check. Test mic. So, yun nga guys, no? Good morning, good morning mga idol. Punta tayo ngayon ng ano, Batanes of the East.
Wow!
Tignan natin kung ano yung meron doon. Pero maganda kasi yung view ron. So, sayang naman ang long weekend kung hindi natin magagamit. So, yung ibang mga tropa natin, may mga kanya-kanyang ride din. Shout out sa'yo, Eto Mac, ah, si Dale. So, papunta naman sila ng, ah, alam ko, Tinoc. Mas malamig sa kanila kaysa dun sa pupuntahan natin. So, yun. Uh, samahan nyo kami sa biyahe na to. Yun na. Takit tayo mamaya. Bye-bye muna. Bye! three hours pa. one hundred fifty-five kilometers. Tayo ah. Bulacan, Plaridel. Ay, hindi pala, Bocaue pala.
So, yun nga guys, no? Nasa Gabaldon na kami.
Ito na ba yun? Ayan na yun, Gabaldon? Or hindi pa? I mean, ito na yung lugar kung nasa.
Hindi pa doon pa. Aakyat pa tayo ng bundok.
Hmm.
So, yun. Ganda ng panahon. Makulimlim. <laughs> So, mamaya-maya uulan yan. one hundred percent
Makita natin yung may, ano, yung fog. Ano tawag yun?
Sea of Clouds.
Sea of Clouds. Pero Manong, iba tong Batanes na to. Sa Batanes talaga na sinabi mo na
Batanes of the East lang ang tawag sa kanya. Pero yung lugar niya, Dingalan.
Dingalan.
Dingalan hanggang ngayon bingi ka.
Ah,
O siya, bye!
So, yun nga guys, no? <laughs> Dito na tayo sa Dingalan. Uh, siguro mga, ay, hindi, seventeen kilometers nandun na tayo sa view deck. Dito tayo sa bayan ng ano, Dingalan. Ito yung pinakabayan nila. After ilang hours, ayun, Gabaldon. Ito pala Dingalan? Gabaldon ba to? Tingnan natin. Nueva Ecija. Tama, Gabaldon. So, nasa Gabaldon pala tayo. Gabaldon, Nueva Ecija. Ito yung bayan. Ay! Ang baka ka. Oh, kita niyo yan. Aakyatin natin yan. Doon sa kabila, dagat na. Ayan o, kita niyo. Walang laman. Ito na. This way to Dingalan daw. So, doon sa buong biyahe namin, daming ginagawang kalye, parang ganito. Pero okay naman. Yun nga lang, sigurado pag uwi, traffic. Kasi one way, one way. Yung paakyat pa lang dito, ang dami na. Kanina yung nadaanan natin doon. Pupunta rito sa Gabaldon. Kaya hindi rin masayang magkotse. Kasi for sure mahaba ang pila. Ay, Diyos ko po. Lubong pa ako. So, liliwanag na. Na ang buhangin. Ayan, ay, insekto. Yun yung dami. So, eto. Umpisa na to ng paakyat ng bundok. Papunta dun sa view deck. Sigsaga na. Tingnan mo yung gas ko. <laughs> Hindi, nakapark kasi pag ganun. Ay, Diyos ko po. Zigzag. Tapos may dadaanan kang tulay na bakal. Nabasa. Ayan, so thirteen kilometers from here papunta dun sa view deck. Naririnig kita. Patay kasi yung ano eh, yung freight ko namin, yung intercom. Yun oh, grabe oh. Tatayuan daw ng S M yan sa mountain. Grabe yung daan, parang ahas. Pero in fairness dito ha, maayos na yung daan. Matagtag lang kasi semento. Hindi siya, wala siyang asfalto. Mamaya maghahanap kami ng kakainan na masarap din eh. Sana meron. Ayan pala oh, may mga kainan. Uy, ay, nakikita ko na yung ano, yung dagat. Okay, so ang daming riders. Shout out sa inyo lahat. Oh, I love Dingalan. Pala dagat yung nakita ko bundok. Hindi, actually yung doon, dagat na. You know, Kita nyo yun? Dagat yun. Ayun o. Ganda ng bundok. Grabe. Sarap ng hangin, ang lamig. Dapat kasama si Emmanuel. Eh, ang problema, nakatulog daw siya. So, hindi siya nakasama. Pero kung nakasama siya, di rin kami nakamotor, nakakotse kami. Kasi sira daw ang motor. So, malamang, tulog ako sa biyahe. Okay na rin. Yan talaga. Balik na lang next time. Dingalan National High School. So, ito, Dingalan na siguro to. Kanina, Gabaldon. Mukhang nasa bayan na tayo. Uy! six point nine kilometers na lang. fourteen minutes. Doon na kami. Kung hindi aso, kambing. Wikit eh. You know, ganda ng bundok. Grabe guys. Fresh na fresh. Ito, bayan. I love, ano yan? Paltik. Sama ko Saltik. <laughs> Nasa Paltik tayo, Saltik. <laughs> five kilometers, five point two. eleven minutes. Andun na kami sa, kakalimutan ko anong pangalan ng birhen na nandoon. Uh, makita natin mamaya. Para siyang si Mama Mary na malaki. I hope naririnig niyo ako, no? Ang dami pababa na riders na. So, madilim pa, nandun na sila. Sana wala tayong lupang madaanan. Diyos ko po, parang lupa nga. Ay, hindi, sementado to. Ang tanong, tama kaya yun nakapin? Close. Alin ang close? Ah, establishment. Wala ako ng kalye. three kilometers, Dingalan Mountain View. Ay, lapit na. six minutes. Sana tama to. Tama naman siguro. Ito yung nakikita ko eh. Mga rider na kasabay natin, di ko alam kung dito rin ang punta nun o doon magbabangka sila. Sana pagdala ako ng drone. Kaya lang kasi ang hirap tansyahin ng panahon kasi. Baka mamaya umulan. Sayang lang yung bitbit. Hmm, sigurado tirik ka. Jogging ha. Grabe guys, ang tarik ng daan. Sobra. four minutes. Di na lang. two kilometers. Ah, ito yung view deck na ano. Tignan niyo. Ayan o, ayun yung port na sinasabi ko. Entrance, ten pesos. Mamaya, silip tayo ron. Muna tayo sa taas. Ayun o. Wow. Ito pa. Meron pang isa't kalahating kilometro. Masyadong malupa. Buhangin. Saan yung pupuntahan natin? Kita. Ganda na yung daan, guys. Sarap ng motorin. Sementado naman. Hindi siya mahirap puntahan. Ito oh. Ayan oh. Kita nyo ba yan? Oh my God. Ano yan? Oo. Taal Lake yan. <laughs> So, ito lang siya. Saan ang daan niya? Ah, ito. May mga riders. Ganda. So, tama nga yung hinala ko. Malakas ang hangin. Mahirap magpalipad ng drone. Okay. Baba ka na. Ayan. Nuestra Señora de la Paz y Buena Viaje Grotto. Aray ko.
<clears throat> So, akyat kami doon. May entrance fee yan eh. Ang alam ko. Akyat kami ron. Pero mukhang sarado pa. Hindi ko lang alam kung anong oras ang bukas. Sarado pa yata eh. Wait lang.
Ilan po kayo, ma'am?
Dalawa. Susulat ba dito kayo?
Yes, ma'am. Sir, number eight po. Start po kayo number eight. Dalawang pangalan, eight, nine.
Ako na. Ako na muna.
Huh? Parang stairway to heaven. Ay, nako. Ano ano? one thousand, one thousand one, one thousand two. Ay, mo pa akong pinag-exercise, kuya. Mama, di na. Mas, mas mataas pa ano? Yung buhol. Oh, malamang, chocolate. Hindi ba? Makikita mo raw yung lighthouse. Hindi pa yan yun? Ay, iba pa yun. So, one thousand. Dito. Dito. Anak mo, asan na?
Apat at kalahating oras na biyahe. Yung picture mo. Album.
Hindi kasi nakikita <laughs> yung phone ko. Nasisilaw siya. <laughs> Sa phone mo.
Maulap yung cellphone mo.
<laughs> Ba't ganun? <laughs>
So, yun guys. Uwi na. Tapos na ang biyahe. Ganda ng lugar na to.